Hello guys, for today's video guys, mag-update nga ako about sa condition ni Jazz. So si Jazz guys is feeling well na siya guys. Yes, tama yung naririnig nyo. Ayan na siya guys, oh. So busy na siya sa panonood. So hapon na dito guys. Anong oras na ba? What time, Gulu?
Time is 5.
5 na dito guys ng hapon. So kagigising niya lang, kaya pinanood ko ng cellphone guys kasi nagwawala, bad mood. Kasi nga ang lola niya guys, sinindihan yata yung ilaw. Ewan ko, parang sinadya naman siyang gisingin na ano eh, wala pang 2 oras ang tulog. Kasi nakatulog siya is mga parang 2:30. So mga alas 4 parang nagising na siya. Kasi nga ang lola eh, sinindihan yung ilaw, syempre maliwanag no. Tsaka nanonood kasi siya, may volume, hindi niya ginamit yung kanyang headphone. So parang maingay din. So ayan, nagising si Jazz. Jazz? Look at here, my love. So okay na siya guys. Yung sa natitira na lang is yung sa ilong niya na bumabara minsan. May sipon pa rin siya pero hindi na siya nilagnat. Dahil nga may iniinom din siyang gamot guys, yung paracetamol na pang-ubo din. So hindi rin siya inubo guys. May ubo-ubo siya pero paisa-isa, alam niyo yun. So makulit na ulit siya, pasaway na ulit. So gusto niyang ano, lagi siyang nagwawala kasi gusto niyang pumunta sa labas. Eh malamig nga sa labas. Ang sa gusto niyang pinaglalaroan guys sa harap, eh malamig doon banda. Ayan, so okay na si Jazz guys. Ayan siya, oh. So, salamat naman kay Lord. So, ngayon naman guys, si Mister ang nagkasakit. Ayan. Dahil nga matigas din ang ulo, hindi nakikinig. Kasi nga kahapon guys, sabi ko, maligo ka na kasi lumalamig ang panahon habang humahapon nga, di ba? Lumalamig yung temperatura. So, sinabihan ko siya ng ilang beses ng tanghali. Hindi siya nakikinig. Napatulog ko na si Jazz, kala ko naliligo ang person. Pagpasok ko dito sa kwarto, ang ganda ng position niya guys na nanonood ay naggi-game. So ayan, pinagalitan ko siya. Tas doon lang siya tumigil mag-cellphone. At doon pa lang niya inopen yung geyser namin para uminit nga yung tubig, no? So, ayun, mga alas 6 na yata siya. Ay, alas 6 ba yun? Parang magsi-6 na siya nung naligo. Ayan, so napakalamig na that time, guys. Then, after niya maligo, eh, pag naliligo pa naman yan, guys, inaabot ng halos isa't kalahating oras. Imagine nyo yan, eh, ang lamig ng panahon. Tas ganun siya maligo katagal. Ayan. So, after niya maligo, guys, hindi yan gumagamit ng ang ano, guys, pamunas para mag-dry ng kanyang katawan. Ang pang-dry niya is wala.
Yung gagamit lang siya ng t-shirt, then yun na. Tapos hihintay niya nang mag-dry <laughs> yung kanyang katawan. Ang weird niya, no? So, ganun lang yan siya. So, after niya na maligo, uminom siya ng chai para nga umano yung pakiramdam niya, gumaan-gaan yung pakiramdam niya. So, hatching siya ng hatching, guys, bahing ng bahing. Ayan na. So, bahing ng bahing ng bahing ng bahing hanggang sa pinagalitan na siya kasi baka mahawa nga ulit si Jazz. Eh, kagagaling lang sa sakit ng kanyang anak, eh, pasaway din siya. So, sabi ng mga biyanan ko, doon, wag muna kaming matulog na kasama siya. Ayan, ayan si Mr. Gulu.
Ah.
What you feel? How you feeling?
What I Sick.
Feeling sick. Pero, ano naman siya guys, nilagnat siya kagabi. Nilagnat siya kagabi then hanggang umaga. Tapos nag-low yung temperature niya ng tanghali. Nag-normal. So ngayon, ano na lang siya, sipon, sinisipon. Pero masama pa rin daw ang kanyang pakiramdam. Ayan, hindi pa siya umiinom ng gamot guys. Why you did not drink medicine yet? What you waiting?
It's like the viral will run its course no matter I take medicine or not. So I decided not to take because I don't have fever now. So
So, ayun nga guys, kasi viral naman daw. So, mawawala siya by itself. So, at saka wala naman daw siyang fever, kaya hindi siya uminom ng gamot. Umiiwas talaga siyang uminom ng gamot guys, kasi nai-immune na siya sa puro gamot eh, kaya umiiwas na rin siya kung kinakailangan hindi siya uminom at hindi naman kailangan talaga, hindi siya iinom. Yes, mahal. Say hello to titas first. Itong just binasa na naman ang umihi na naman siya dito, oh. Ayan. So, yan lamang ang ating update, guys, about kay Jess. Si Jess magaling na. Thank you, Lord. Salamat po sa mga prayer nyo. Ayan si Jess. Oh, makulit na ulit siya, guys. So, si Mr. update ko kayo ulit bukas. Sana gumaling din siya agad at hindi na siya makapanghawa, guys. Lalo na ako, dahil nga breastfeeding ako kay Jess, no? So, ang hirap pag mahawaan ako, then nagpapadede ako kay Jess. Pwede ulit siyang mahawa. Ayan, so, kaya nag-iingat din talaga ako, guys. Ayan. So, yan lamang ang ating update for today, guys. Thank you for watching again. Bye. Ingat po tayong lahat. Say bye, Gulu.